Sa Good Vibes, mga kabataan sa Holy Infant Orphanage ang napalipay sa pagbisita sa mga empleyado sang isa ka construction and development firm. Isa ka playhouse nga puno sang halampangan ang ginbilin para sa ila. May report si Nico Delfin.
Masami kon Disyembre lang nagadamo ang mga bisita sa Holy Infant Orphanage sa Barangay Sumag. Gani natingala man ang mga kabataan kon ano ang masako nga ginahimo sang mga empleyado sang Del Rio Realty and Development of Bacolod Incorporated sa likod sa mga trapal sa sulod sang ila activity center. May mga pahampang anay kag mga papremyo nga gindala ang ila mga bisita nga ginkalingaw naman sa mga kabataan. Sang mabusog na ang mga kabataan sa pahampang kag pamahaw, didto na ginbuksan sa mga empleyado sang Del Rio ang ila sorpresa para sa ila.
Gab subong nga tiguli na timing gid ang pag-abot nila.
Salamat kami nga nagpano na sila. Kay kanami kami activities sa Children.
Oh, niyara.
Isa ka malapad nga playhouse, kun diin may ara sang mini market, clinic, library kag restaurant nga puno sa mga halampanganan. Sa kalipay, labi ang pagpasalamat sa mga kabataan nga ila naman ginpaagi sa pagkanta.
Thank you very much. May the Lord be bless you.
It's very heartwarming gid na we can contribute man sa ila and to give them happiness man sa subong nga time. Especially, we believe that every kid is a blessing gid. So we hope na with these four playhouses, they can enjoy their childhood man.
Ang outreach activity kabahin man sang pagsaulog sang 10th year anniversary sang Kumbuyahan kaupod ang mga kabataan sa orphanage.